Talagang nakakabahala ng pataas na pataas na dami ng mga nagkakasakit sa buong mundo, lalo na dito sa Pilipinas. Pero huwag kayong babahala dahil lahat ng problema ay may nararapat na solusyon. Ako po si Kuya Kim at welcome po sa The Sante Barley Solution. Alam niyo ba na halos 25 milyon Pilipino na may alta presyon at 15 milyon sa kanila ay hindi alam na meron na pala silang ganitong karamdaman? Dalawa sa bawat libang Pilipino ang maaring meron na palang diabetes at lagi tayo nasa top 20 countries na may diabetes sa buong mundo. Hindi rin maikakailan na parami ng paraming tao na nagkakaroon ng kanser dito sa Pilipinas at ang kanser pa rin ang isa sa mga leading cause of death sa buong mundo. Ang mga halimbawang yan at isang katerma pang sakit at karamdaman ang nagiging resulta ng unhealthy lifestyle ng mga tao. Paninigarilyo, labis na pag-inom, pagkain ng mga processed foods, kakulangan sa exercise, stress sa trabaho at iba pang mga gawain hindi nakakatulong sa ating kalusugan. Ang ating katawan ay may kakayahang labanan ng mga sakit. Self-healing po ito kung tawagin kailangan lang natin magkaroon ng healthy lifestyle at mga natural na pamamaraan upang palakasin Kung kaya naman, mapapansin natin na bumabalik pa rin ang mga tao sa mga natural na pamamaraan dahil patuloy na napapatunayan ang kakayahan nitong gawing healthy ang ating pangangatawan. Natural products for natural healing. Pero bakit nga ba mas okay ang mga produktong natural? Napakarami pong kaakibat na harmful side effects ng conventional medicine. Katulad na lamang ng ibang antibiotic. Magagamot niya ang iyong pero maaari ka namang mabingi, mawala ng paningin, higit sa lahat, maapektuhan ang iyong internal organs katulad na lamang ng liver at kidneys. Pero may magandang balita! Alam niyo ba na merong kumpanya dito sa si Pilipinas na maaasahan sa dekalidad ng natural and organic products na makakatulong sa ating health and wellness? Ito ay ang Santa International, the Barbie Company. Nasabi ko kanina ang salitang barley. Pero alam niyo ba kung ano ang barley grass? Alam niyo ba lang, barley ay ang natatanging halaman sa mundo na nakapagbibigay ng sapat na nutrisyon para sa tao mula pagkapanganak hanggang tumanda ito. Ito'y base sa 13-year research si Dr. Yoshihide Aguiwara, isang scientist, pharmacologist, at inventor. Hindi basta-basta ang -basta, damo na ito. Kinikilala ng science na pinakamutrisyos ang barley sa lahat ng kinakaing halaman. Tinuturing itong total complete food ang barley Grass ay kumpleto sa vitamins, minerals, amino acids, enzymes plus, chlorophyll, phytonutrients and phytochemicals na kailangan ng katawan para lumakas ang immune system at makaiwas sa mga dreaded disease katulad ng cancer. Ang barley Grass din ay isa sa mga may pinakamataas na antioxidant sa lahat ng pagkain sa buong mundo at nakakatulong itong i-flush out ang mga harmful toxins sa ating katawan. Ang anti-oxidants ay mga substance na nagpoprotekta sa ating katawan mula sa mapanganib na free radicals. Ang free radical ay natural na pinaproduce ng ating katawan tuwing tayo ay kumakain o na-expose sa usok at iba pang environmental hazards. Maaari itong magdulot ng heart disease, diabetes, cancer at iba pang sakit. Pero dahil sa antioxidant, protektado ka sa mga ganitong karamdaman. At hindi lang yan ang benefits ng barley grass. Pinapaganda nito ang health ng ating kolon. Pinababa ang bad cholesterol levels. Nakakagaang ng mga gastrointestinal at respiratory conditions. Pinapaganda ang blood circulation. Nakakaminimize ito ng body odor. Nagpapalansi ng acidity levels ng ating katawan. Nakakababaan ng blood sugar levels. Nakakatulong sa digestion at nakakagulay ng aging process. Huh! Ang daming benefits ng barley, hindi po ba? Napatunayan na rin ng US Food and Drug Administration ang kakayanan ng barley na makaiwas sa mga sakit sa puso. Kung may sakit ka, palalakasin ng barley grass ng iyong katawan upang labanan nito ang mga nabubuhay na bakterya at virus. Nakakabilib, di ba? Isa ang barley sa mga pinakamatagal na pananim sa mundo. May 8,000 years na tinatanim ng tao ang barley. Sinasaka na ang barley kahit nung panahon pa ni Jesus Christ. Pero, meron ding pagkakaiba mga barley sa iba't ibang parte ng mundo kung kaya't sinisiguro ng Sante International na fresh na fresh, purong-puro at certified organic ang kanilang iniimport na barley grass mula pa sa New Zealand. Dito po tayo sa barley plant in New Zealand. Sabing organic ang kanilang produkto ay organic talaga. Pero ang mga barley grass ng Sante mula sa New Zealand ay certified ng BioGrow. Ito ay isa sa mga leading certification agency ng New Zealand. Sure na sure ka na mapagkakatiwala ang quality ng organic barley grass products ng Sante International dahil sinasa puso nito ang pagiging na barley company. Kaya kapag Sante, organic barley grass. Kaya kapag organic barley grass, Sante. Ang barley grass by itself, is a total complete food. No? Pagkain yan, actually, 37 times yan minensyon sa Bible. Ganun siya kahalaga. No? So, if you are taking regularly, like for example, barley, no? you will get the most out of all the nutrients that God has provided through plants.